Guys, naa na gyud mi sa tindahan ni B F F Rose and Dave sa Gensan. <laughs> Nakalaag jud si Kuya A J ninyo guys, dinhi sa ilang tindahan. Fresh na fresh pa si si B F F Rose. <laughs> Among gipukaw og sayo. <laughs> Sayo pa kaya guys, alas siyete pa mi. Alas siyete pa naa na mi dire sa ilaha. <laughs> Sayo na mukaw. Umo ni ilang tindahan guys, nindot kaayo gyud ilahang ano, ilahang tawag ani, ilahang pwesto. And literally, ginapangandoy gyud nako nga makalaag ani ilang tindahan and ma-vlog nako siya. Nakita na gyud nako guys, literal nga naa gyud siya sa corner. Naa pa siya mga pabulak dinhi. Naa pa siya mga pabulak. Nindot kaayo iyahang pwesto kay naka-corner gyud. Unya dako na siya sa main road. Main road ang iyang tindahan and naka ano gyud siya, naka L. Nindot kaayo siya. Ayan. <laughs> Hi guys, <laughs> musulod si Kuya A J guys, kay dili musugot si B F F Rose na di ko musulod.
Lang dili ta kasi.
<laughs>
Bahala nagbulinit
Musulod jud ko, dili ko muling di ko mulingkod kay di ko mulingkod kay magtour man ko.
tindahan kay tayo yung tindahan.
Ne, pag-sure.
<laughs>
Ang tindahan mo kayo. Gamay kayo mong tindahan.
Eh, naday si ano, si Maki.
Gani, Smaki. Oy.
<laughs> Si Bossing Dave.
Ayun.
<laughs>
Hello.
Naay bata ang kuan kay ang mga iro manunod.
Ah,
Sa sa kaya nakita niyo na talaga. Ito yung na ito ang glass, ito yung mga stock namin ng
magpator, magpator si Bossing Dave.
ito yung can.
Ah, ito yung laging tinutor ni B F F Rose, mga guys, mga ka-guys.
Can.
Punong-puno ang kanilang tindahan.
Puno na mo kay maabot mo.
<laughs> Ganahan kay ko ani ilang style yun sa ilang tindahan kay dako kay lugar.
Oh.
Sa amoa ni siya guys, maghuot na magtakilid na ko moagi.
Yung produkto bread box.
<laughs> Oh, naara ang bread box. Pareha mig brand sa tinapay nga ginabaligya, bread box. Oh, naara. Naa sila ice cream Selecta, naa poy ice cream si Kuya A J Selecta.
Oh, same.
Unya, naara ang mga ginaripak ni Sis Rose na mga gami.
Gummies.
Ayan. Murag effort jud kay ni guys. Si Kuya A J dili na magkahimo gingani. <laughs>
Tindahan lagi.
Oh, hurot na oras si Kuya A J. Lalo na mag ano guys, mag mag-deliver pa kog tubig. <laughs> Eh, nindot kayo. Kabalo ko nga daghan kayo mga kasari na gusto aning nganing style ni ni Bossing Dave og ni B F F Rose nga tindahan. Kay hayahay kayo. Hayahay jud kaayo ang iyang kahimtang dinhi. Unya dako kayo iyang lugar. Tapos ang iyang mga paninda kita kay sa mga customers. Ayan.
Amo, gamay man ang kayo mong tindahan.
<laughs> Good kayo.
Guwat tayo ang tindahan.
Ah, kabalo ka B F F, akong pusod mag-anak ko moagi kay masangit.
Talikod, oh. Siding, siding. Siya ito.
Yeah, hopefully next month.
Puhon, puhon.
<laughs> At guys, oh,
Bakit ka mag-alsa mo? Dali sis.
Dala na ko ako ano.
dili gyud pwede nga dili namo ni ano kay naa jud gi-prepare.
Gani.
<laughs>
Narji ko gi-prepare namahaw na ni.
Iablihan ni mo.
Mm.
Gahapon pagod ni.
Ah, pa kay expected na mo mo.
Naunsa. Ablisa.
Ah.
Muagi mo diri.
Ang baba na ko. Ano?
Ah, daghan mo gud mi.
Wala man kay puno baya mi.
Yeah.
Sulod.
Ah.
Yeah.
<laughs> Naay pa
Oh, mao na ni.
Hala, uy, pa na.
pizza. Unya.
Wow!
<laughs>
<laughs> Pizza.
Daghan pang bati ang G P T kay
Murag dili na gini siya pamainit, pamahaw na gini.
Abi na kung naa pa pud mo mga kauban.
<laughs>
Ay, wala, uy.
Kalubong <laughs> from Davao. <laughs>
Ayan, ah, uh,
Ay, bugat.
Pero, gani.
action.
murag durian gid ba?
Ala.
Wala dili.
Pumilo. <laughs>
Walay baho.
Hala, oy.
Kaya lang di ko kabalo kung tamis na ha.
Ah.
<laughs> Or lami ba na.
Thank you.
<laughs>
Davao Pomelo.
Thank you.
I'm digging through the glove box. I thought I had a map in here. The driver's door doesn't lock. I bought the car my junior year. There's candy in my backpack, and you can pick our soundtrack. We're heading for the East Coast tonight, so pack your bags and hold on tight, 'cause we're taking off. Pack, map, here, track, in, pack, map, here, in, track, here, map, pack, here, in, can, in, back, coast, hold back, there, in. Run away with me, we're on the way to New York City. Take my hand and see, Manhattan never looks so pretty. Travel light and see the world right. You'll never know if you never go. So run away with me and say hello to New York City.
Ah, magbabay na si Kuya A J, guys. <laughs> Kay B P Pros o kay Busing Dave.
Chika.
Sige lang.
Kulang among oras. Gamay ra jud kay among oras kay mag ano pa mi, na pa mi mga activity sa among reunion. So ano na lang, nakalaag man gud mi diri guys, kay naa diri ang reunion ng ano, side ni Mami Iya. Diri mi nag-reunion sa Gensan. So nakalaag mi. Some other time, mobalik si Kuya A J diri guys para magbanding-banding ra gyud mi ni B F Pros ug ni Bossing Dave. Balikan jud namo ni diri. <laughs> Balikan namo.
Okay, karon kay makatuod na.
Mao gani.
Thank you kayo sa mga ano, sa accommodation. Grabe ang accommodation.
Sa moment.
Gamay kayo ang among oras pero sulit-sulit. Daghan kayo mig topic. <laughs>
Kay kahumanan na
Daghan kay mig topic. Bye-bye na. B F F Rose, bye-bye. Bossing Dave, salamat. Thank you, thank you.
Mura man niya among giklaro.
Ayo. Yeah.
<laughs> Magbabay na jud mi, magbabay na.
Yan.
Ato pa sila church.
Bye-bye. <laughs>
Simba pa sila.
Ayo, ayo ba yo mo kanunay
Simba pa mi.
Thank you, thank you.
ha? Nagkita na
Ah, sige, Kim. Kita pa man tawag mano bago mi uli.
Okay.
Ah, sige, sige, sige.
Kami na mulaag dito.
Bye-bye. Lamat.
Makalaag mi sa kuan.
<laughs> Mi mo baking. Sige, mo baking pa mi. <laughs>
Wala na na ko. Na. Ganun. Bye-bye!
Bye-bye po.
Bye.
Makalaag mi dito.
<laughs> Gani.
Ah, sige, sige. Kita ta po.
<laughs> Bon.
<laughs> Thank you.
Bye! <laughs> Ayo, regards Ming Kring.
Regards kong Kring.
<laughs>
Ayan guys. Paalis na kami. Kulang yung oras namin. <laughs>
Yee.
Ayan. Kulang ang oras namin ni B F F. Dami namin gustong pag-usapan about business, personal life. Siyempre, first time namin magkita. Pero thankful si Kuya A J na nagkita kami at last. And shout out na Crucial.
Iro, iro, iro.
Nagkita na talaga <laughs> kami ni, ni B F F Rose, Nanay Rose mo. Nakita na talaga kami at ni Tatay Dave mo. And ang super bait talaga nila and accommodating. So yan na lang muna for today guys. Balik muna kami sa aming mga activity, sa aming reunion. And bye-bye muna for now.
I'm digging through the glove box. I thought I had a map in here. The driver's door doesn't lock. I bought the car my junior year. There's candy in my backpack, and you can pick our soundtrack. We're heading for the East Coast tonight, so pack your bags and hold on tight, 'cause we're taking off. Pack map here, track in, pack map here, in, track map, pack here, in, can in, back, coast, hold back, in. Run away with me, we're on the way to New York City. Take my hand and see, Manhattan never looks so pretty. Travel light and see the world right. You'll never know if you never go. So run away with me and say.